Morning guys, once again, nandito na naman ako sa bukid guys, sa taliwala ng bukid, in Tagalog, sa kalagitnaan ng bukid, dito sa Cabuyao, Laguna po. Nandito po ako ngayon sa Pitsayan. By the way guys, ngayon pala ang pitsay po ay nasibol pa lang. So meaning to say, maliliit siya, bawal siyang apakan kasi pagkakakitaan to ng malaki. So ngayon guys, pinupuntahan ko tong dalawa kong friend na masisipag na walang iba kundi si Ate Bina, Ate Susan. Yun yung mga friend ko ditong gurangis, kasing gurang ko. Pero cute naman ako. Tapos po, ayun po sila, ayan. Ang tawag niyan po ay nagagamas, naglilinis sa pitsay po. Masisipag yan, 1,000 a day sila. Ayan po. Dandahan lang po, mapapaka natin yung mga pitsay po. Ayan. Ayan. Ito yan. Ay, Ate Susan, anong oras kayo nag-umpisa?
Alas 7.
Ah, ganun. Ang sipag nyo talaga, ha. Wag, niya pagkalaki niyan, ha. Pahingi naman ng pitsay.
O, sige. Mag-harvest na lang tayo dito.
Ayun. Si Ate Bina, ayun, oh. Ate Bina, kumusta po?
Mabuti naman.
Yeah. Ito po si Ate Susan. Pakita natin ang mukha. Gwapa siya.
Mukha ko.
Oh, okay lang. Ayan, ayan si Ate Susan. May FB din yun, may Facebook account. Makikita niya yung video ko, ipapasa ko sa kanya. Ganun. Kasi, eh, ano yan eh, medyo ano eh, game to si Susan. Tingnan mo mukha. Ayan.
Maganda.
Ayan po. Iyon po ang paggamas ng pitsay po.
Oo, nakaupo na ako dito.
Parang ano, sa tingin ko ay ano, hindi mainam ang kakaliliit na mga binubunot niyong ano, sukal na mga ganon, kaliliit. Eh, lahat kasi, kailangan mabubunot mo. Ay, ang liliit, look at guys, ang liliit. Mahirap ang gawain nila guys. Tapos nagbibilat kayo hating ano, tanghali, tapat hanggang hapon ba kayo?
Oo.
Ay, kawawa. Pero in fairness guys, look at <laughs> ito lang yung babaeng nakikita ko nagagamas ng pitsay ay may napapansin ako sa body niya. Kasi guys, nagpulbo siya at saka nagpapaganda. Yeah. Pangalawa guys, bukod tangi, may gold siya guys! Ayan, nakita ko. Ayan, nakita ko. Ayan, may gold siya guys. Mayaman siya.
Ay, hindi mayaman.
Mayaman ka ba sa utang?
Mayaman ako sa utang.
Ay, oo nga. Lahat naman tayo mayaman sa utang, di ba?
Yeah.
Pero walang nakulong. Hindi ka ba nakulong?
Hindi pa.
Ay, oo. Pareha tayo.
Ngayon pa lang.
Hindi pa rin ako nakulong. Subukan ko nga. Ay, hindi po. <laughs> Ito po si Ate Binay. Si Ate Binay po ay shy type talaga. Ayaw magpakita sa face reveal niya. Kasi po sinabi na po, okay lang po. Tsaka yung ipakita natin mga suot lang niya, kasuotan niya. Kasi wala siyang mukha.
Wala akong mukha, kaya ganito lang ako.
Mabubuhay ba yung tao walang mukha? Ito po yung ginagawa nila po. Kaya pinuntahan ko sila, nabalitaan ko lang over there, lalo na sa asawa ni Susan, na puntahan ko daw, sugurin.
Makamas na.
Eh kasi wala akong work today. Ayan. Ang hirap naman ang ginagawa ninyo. Masyado kayo.
Ah, totoo talaga, hirap to. Hirap kumita ng pera.
Oo naman, lahat naman tayo eh, mahirap. Ako nga nahirapan, pero ngayon hindi na ako nahirapan.
Oh. Oh.
Bakit?
Mayaman ka na.
Hindi ko hinahanap ang pera. Ang pera ang dumating sa akin.
Oo, sana all.
Hindi ako nanghiram, hindi ako nanghanap ng pera. Dumating ang pera sa akin.
Sana
<laughs>
<laughs>
all.
Bakit dumating? Tanungin mo ako ah.
Bakit dumating?
Eh kasi po, gawa sa aking pagre-reels, ganon. Pero nakakasahod man ako, konti lamang po.
Wow.
Sa mga tao, ganon. Konti lang po. Sapat lang pangkain po. Kaya nagpapasalamat ako sa mga tao, followers ko, mga friends ko, na ano, na nagtatangkilik sa aking mga video, ganon. Ito po sila, ayan. Ay!
Dapat niya lang nakasahod ka na pala, dapat dinala mo ko naman ng soft drinks.
Oo, ng merienda.
Every month po ha, every month. Ayan po.
Ah.
Ay, paano mo ma-identify? Parang tingin ko ay wari ko maapakan yung maliliit na pichay. Kasi maliliit po eh. Ayan.
Mabuhay yung mabuhay, mamatay yung mamatay.
Kawawa naman sila. Ay, sabi ng may-ari, hindi nyo sagarin.
Oo.
Sinabi lang.
Oo.
Kasi nga eh, nahirapan ako kasi masyadong sinsin maliliit na damo. Tapos eh, malay mo mabunot natin yung maliliit at pati yung pitsay, di ba?
Hindi naman, makikita mo naman siya eh. Kung peche siya o damo siya.
Harap mo sa camera. Ito si Susan. Face reveal pa kay harap.
Mm.
Oh, ayan, ito si Susan na maldita na may apam.
Mm.
Maraming apam yan. Pag ganyan-ganyan lang.
<laughs>
Kasi pakitaan lang sa iyang mga puso. Arr, ganon. Ayan, ayan, maganda si Ate Susan, maraming anak na. Wanggits na yan, gurangis na yan. Mas gurang pa sa akin. Che!
Che.
Ayan. Tapos yun. Pero in fairness, guys, ano, mabait sila kausap, jamming, gano'n. Tapos, ewan ko lang ni Ate Bina.
Kakagatin kita.
Ay! <laughs> Kakagatin daw ako ni Ate Bina. Sabi ko nga ni Ate, kumusta na lang si Ate Bina, kumusta? Ewan ko lang kung kausapin ba ako o hindi. Kagatin daw ako, guys. <laughs> Saan banda?
Kakagatin kita.
Ay, Ginoo ko, Ginoo ko, day. Sus, huy, hindi ba kayo nainitan? Dapat kasi
Mainit.
may malaki kayong payong na palipat-lipat, ganon.
Mamaya magdadala ako payong.
Ay, naku, abala yun.
Ha?
Abala yun.
Kasi mamayang tanghaling tapat, katututukan ng araw dito talaga.
Mamaya, pagbalik namin.
Eh, mainit masyado, tutok na tutok kayo sa araw, di ba?
Pagbalik namin mamaya.
Eh, sunog kayo, kulay brown na kayo. Si Susan brown na to. Si Ate Bina, parang hindi pa siya brown.
Siyempre, maputi naman siya.
Hindi ako laging nagbabrown.
At saka, in fairness ha, si Ate Vina, nakacover lahat all the way. Parang yung hindi lang nakacover ni Ate Vina, yung foot niya, finger niya, ganun sa ibaba. Masyado siya.
Oo.
Ayan, Ito po yung trabaho nila po, nagagamas po.
Ayoko kasing umitim.
Ganun lang, bunot-bunot, damo-damo. Yan po. Kung ako lang eh, walang ginagawa, ay nako, sasali ako sa mga to. Dahil naranasan ko to na magagamas ng ganito. Di ba, Ate Susan?
Oo. Naranasan mo to sa probinsya niyo?
Yes! Bakit? Mayaman ba ako?
Hindi naman. Malay mo naman.
Saka guys, to. Tignan mo guys.
Kaya mo talaga
Look at guys. Look at guys. Napansin ko Susan naka-manicure.
Ayan. Oo, alagang-alaga ko na yan.
Iswa guys, napansin ko butas.
Butas ang ano. Ang puke ko.
<laughs> Hindi naman. Ano lang yung no, okay lang naman yan kasi hindi naman yung frontal nudity. Meaning to say, hindi hubad talaga. Nakita lang kasi gawa ng kahirapan, di ba?
Kahirapan, ginagapang ko na ang ano.
Pero in fairness, ang gana, ang silaw talaga ng ano mo.
Ang alin?
Yung mga necklace mo. How much ba? 25,000? 25 million?
18K lang yan.
Ay, 18K lang. Regalo ba yan ng apam?
Yan, ang apam ko.
Ay! Sus, Mauricio, may apam pa na. Tell me the truth. May apam na? Oh.
Yeah.
Ah, so, hindi ba kayo nahirapan? Naawa ako sa inyo. Sana mayaman na ako. Hindi ko na kayo paano.
Pagamasin.
Oo, doon na sa amin papuntahin.
Sayang naman kaysa magmarites ka ng magmarites, di ganito na lang gawin mo.
Oo.
Sayang naman ang sideline.
Yeah. Tapos, Pa ngayon, lahat nito, ito ba lahat na to sa backyard na yan eh, gagawin nyo?
Saglit lang naman ang araw. Oo.
Parang inuna nyo ang masukal na area. So, ang dami yan mabuang ko guys. Look at guys, sa surround. Napakalawak, mamatay sila kagagawa. Ayun guys.
Sila sa kababayad sa amin.
Oo, mamatay sila. How much ba per day?
5K.
5K o 500? Sabihin mo ang totoo.
500.
500 a day. Ano yan? 8 hours.
24 hours.
Uy, mamatay ko hanggang gabi. Nabuang kayo. Hanggang gabi kayo mag-work dito.
Yeah.
Wala naman kayong ilaw.
Ay, ilaw ng ano.
Marites ka talaga. Siyado ka. Ate Binay, baka nagugutom na kayo. Mayroon ba kayong pang snack? Wala akong dala. Mayroon kayo, di ba?
Dapat yan, dala ka kahit soft drink.
Malay ko ba na mamadali-dali ako dito?
Oh, pag ganyan pupunta ka ng bukid, magdala ka kasi mainit.
Ay, hindi ko nga akalain kaya hanapin ko kayo. Eh, sabi ni, basta dyan, hanapin mo lang sa pizza yan. Ganon. Eh, dali-dali naman ako.
Ah, Ate Susan, yung iba parang hindi nadamuhan.
Alin?
Kasi pag ako'y nagdadamo talaga all the way, ha, ubusin ko lahat.
Kaya hindi naman pwede yan.
Kagaya ng ginawa natin dati.
Ay, hindi yan pwede.
Ha?
Yan ang bilin sa amin ng may-ari.
Oo.
Ah, ganun ba yun?
Opo.
Taga saan bang may-ari nito?
Tiga Patapatan.
Kapapatan.
Yung buong lupain nito, palayan?
Hindi, ito lang. May anong ito. Kasi marami may-ari diyan sa mga pechay na yan.
Ah, marami may-ari. So, eh, parang ano, ano ba yun?
Ano lang siya.
Ha?
Parang renta lang yata. Kasi parang,
Renta lang na nagtatanim silang
Renta lang sila.
oo.
pichay.
Oo. Pero yung may-ari ng bukid,
Ah, ganun ba?
Parang nagbubuwis lang sila dito.
hindi ko kilala.
Yes, ganun.
Renta lang yan sila.
Asus Mariosep, mabuang ko bayot. Ang daming gawain dito. Tingnan, tingnan nyo guys.
Kaya nga, sayang kasi.
Naku, Mariosep. Pero ang alam ko guys, parang selected lang ginagawa niya yung masukal masyado. Pero paano yung naapakan yung mga pichay?
Wala, hindi naman kami nakaapak ng pichay ah.
Iniingatan naman namin na. Oh, wala nga kami naapakan eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
So, yun guys. Ito yung, nandito ako sa kalagitnaan ng bukiran nga gulayan, palayan, pakwanan po. Seasonal kasi po dito. Pag, kung ano yung time na pakwanan, pakwan. Pag pitsay, pitsay. Pag palay, palay. Ganun po dito, alternate ang taniman. So, kanya-kanya po. Ayun, yun po, ayan, bukid po yan dito. Ayan, gitna po yan, malapit diyan. Diyan na po yung Cabuyao, ayan. Yan, mga Nestle Philippine over there, ayan. Ayan po. Yun yung may-ari ng ano lupain dito, mga banoy, mga, ayun, mga banoy, mga, sino pa yun?
Mga bano.
Mga hain, ayan. Yun mga lupain dito. Mayor Hain, yung may lupain dito. Yun talaga ang pinakamalawak ditong lupain, si Mayor Hain. Ayan, Dennis Hain, ayan po. Sa kanya po yan lahat, yan, yan. Nandito po yung tambakan ng basura, ayan po. Sa kabila po ay nagubang na po, ano.
Panduo.
Ay, guys, teka guys, may napansin ako doon. Bakit doon na lang kayo magpahinga sa kubo-kubo? Bawal ba yon? Hindi sa inyo?
Hindi amin yun.
Ha, hindi sa inyo.
Amin yun.
So guys, may napansin ako guys na nagkumpul-kumpul ang mga patula guys. Look over there. Ang lilim doon, mabisita. Puntahan ko muna saglit ha.
Sige.
Ayan, dito guys, ayun, nakita natin, napansin natin ang patulahan. Tingnan mo guys. Ayan, oh. Ayan, napakadami. Ayan, oh. Ayan, may bunga na. Ah, yung ibang patula, mahahaba na ibang variety. Parang ganun. Ayan guys. Oh, ayan.
Ayan, mahaba. Ayan, mahaba ang mga patula guys, madami. Ayan, pwede kayong mamitas dito sa bukid, bumili or manghingi sa may-ari, ganon. Ganito lang ang buhay probinsya po, di ba? Nakarelate ba kayo? Ayan po, ayan. Ayan, malalaki yung patula. Ayan. Ayan po, nangumbitay. In Tagalog, nakalawit ang mga patula guys. Ayan. Ang dami dito guys. Ayan. Ayan, patula guys. Oh. Fresh na fresh. Ayan guys. Oh. So ngayon, ito pa yun sa normal na patula. Ayan. Ay, may kalamansi. Ayan. Namumunga din yan. Ito yung patulahan guys. Oh, ayan. So dito tayo mag-umpisa sa gilid guys. Ayan, dito tayo. Ngayon, ayan yung patula guys. Ayan, may bunga din. Ayan, ikot-ikot tayo sa patulahan. Ayan. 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 Ayun. Ang dami ng bunga ng patula. In fairness guys, ang dami oh. Ayan oh, sa mga buko pa yung iba. Naku, masarap to. Ang patula guys. Kasi pag ganito kasi guys, pag marami ang bulaklak ang patula guys, ano, meaning to say guys ay maraming buko, ganun. Ayan. Ongoing siya. Ayan oh. Ayan oh. Sa ilalim, para na siyang kubo, malilim. Pwede natin pasukin yan. Baka, oh may malaking patula. Ayan, perfect na. Pwede na. Ayan, nakatago. Ayan, nakatago ang isa, dalawa. Ayan. Ayan, ayun pa may malaki. Tapos guys, yan, ikutin natin. Ayan. Hanggang dito. Ayan. Ayan. Oh. Ngayon, ayan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Oh, daming bulaklak guys. Ibig sabihin talaga ng maraming bulaklak ang patula ay nagbubuko siya. Yan. Big, big bless talaga sa farmers dito, may-ari yung nagtanim. Kasi pagkakapirahan ito. So, yun. Ito yun. Ay, naikot na natin guys. Ayan, naikot na natin. So ngayon, plano kong pasukin. Uy, amazing guys. Napakalaki ng patula guys. Nakahiga, baluktot. Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Ayan. Dito tayo guys. Gusto ko siyang pasukin sa loob. Ayan, baka pagalit. Ay, baka huyong-huyong. Malambot ang lupa. Ayan.
Ayan. Magdandahan lang tayo. Ayan, nandito na tayo sa ilalim. Ayan. Ito yung ilalim ng patulahan. Ayan oh, ayan oh, nakalawit siya mga patula, madami sa ilalim. Ayan. Ayan. Maganda siya, malilim. Naka-square siya, bahay-bahay. Ayan, bahay-bahay. Ayan po. Ayan, ang dami. Pas may tungko dito, ganun. Ay, maano lang yung lupa, malambot. Ayan, oh, ayan. Napakadami talaga ng patula, guys. Amazing talaga. Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Daming maliliit. Ayan. Oh, ayan. So guys, nakita na natin lahat. Labas na tayo. <laughs> Baka may ahas. <laughs> Sus Mariusip. Ayan, nalabas na ako. So ngayon, puntahan na naman natin uli yung friend kong dalawa, si Ate Susan. Ate Susan ko na friend ko ay Ate Susan! Ano yung tawag nito? Pag nagpahinga kayo, anong oras? Ha? Alas 10? Ewan ko. Ayan. Busy pa ako ha. Ayan guys, balikan natin sila. Yun. Oh. Saan yung pagkain ninyo?
Nasa payo.
Tapayong. Anong pagkain nyo? Nagdala na kayo ng pagkain, pananghalian, pangmerienda.
Pag-uwi kami.
Ah, uwi ba kayo? Hindi ka ba nahirapan?
Yeah. Ba't mahirapan pera to?
Oo nga. Eh pagkatapos na isang block na yan, lilipat ka sa kabila. Ay, ganun. So,
Pag nakapasok ka doon sa kabila, punta ka doon. Eh, videohan mo ko doon.
saan?
Doon sa kabila doon na, pre.
Ay, oo.
Maganda doon mag-video.
So, andun yung pagkain nyo. Yun. So, yan, dito na lang guys ang aking video. Nahingal ako guys sa kadadaldal ko. Masyado mahirap talaga magdaldal. Oo. Ayan po guys. Natatapos na kayo sa isang block. So, lilipat kayo sa kabila. Wow naman. Nakailang lipat na ba kayo?
Pangalawa pa lang ito.
Ay, anong tawag niyan? Yung hawak-hawak nyo?
Pare.
Pare.
Yung ba yung pang wrong turn, panggilit sa liig?
Oo.
Uy! Basta baka manggilit kayo sa akin.
Hindi naman.
Hindi naman kami ganun kasama.
Ah, ganun.
Ang ginigilitan lang namin dito, yung mga walang hiya.
<laughs> Oh, sus, bro, sus, bro.
Yung mga walang hiya.
Walang hiya ba kayo?
Oo naman.
Saan kayo pupunta?
Dito. Sa isang block na naman. <laughs> Oh.
Parang hindi mo naubos iyan.
Oo.
Ito, oh, dinadaanan mo lang, oh, yan, hindi ubos, oh.
Hindi na yan.
Pwede na yan. Ano bang kinukuha nyo? Kunti-kunti lamang.
Oo.
Ganun ba yun ang habilin ng may-ari?
Oo.
So,
Kung ano yung utos, yun ang ginagawa.
sige guys, so hanggang dito na lang ako. Tapos eh, uwi na ako kasi mainit na, hindi ko na kaya ng powers ko.
Nagdala ka ng payo.
Tapos guys, nagpapasalamat ako ng malaki sa kanila. Sa kasibagan nila. Ganon talaga yung buhay probinsya. Laking gubat. Ah, gubat ba kayo?
Hindi.
Ako sa gubat.
Probinsya lang kami.
Oh, ako gubat talaga. Tarzan kasi ako.
Saan ka sa gubat? Tarzan?
Ano sa gubat?
Basta, yun na yun.
Yun na yun.
<laughs> Sige.
Thank you at kami pinag-abalahan mo dito.
Yes. At nilusob ko lang yung mga friend ko na ano, masisipag sila, silang dalawa. Ayan mo guys, oh. Ayan.
Masisipag kami.
Say hi. Mag-hi ka naman, Ate Susan.
Hi. Hello guys.
Bakit dry?
Hello guys.
Ay, si ate ano.
Hello mga guys.
Ay, salamat. Uy, guys, nag-hi sila. Very appreciating silang pagkatao. So, bye-bye na lang guys. Hanggang dito na lang ang video ko. Panoorin nyo po na walang hintuan. Ay, walang hintuan. Yung hindi mo agad isuswipe.
Walang
Hindi mo agad iswipe or ilipat. Tapusin mo yung video ko po. Salamat po sa nanonood, sa mga, lalo na sa follower ko, mga friends ko. Comment down below kung ano yung comment nyo sa dalawang ito na masisipag. Ayan po. Ayan po, ayan.
Nga, ano mo na nga.
Bye-bye po. Bye-bye po guys. Kaya guys, teka muna guys. Ipakita ko muna ang aking face reveal. Ako po si GURZS Vlog sa aking FB page and then sa aking account Wilfredo Canoy po. CR. Bye-bye po mga follower. Naglatagaw ako dito. Naglatagaw ako sa bukid na daghang mga pitsay na maliliit. Dito kasi ang gulayan talaga. Ayan guys, oh. Bye-bye guys. Hello. Hanggang dito na lang sa muli. Panoorin yung video ko. Bye-bye.